Hello guys! Yan. Magbibigay ako ng kuro-kuro or opinion lang dahil dito sa nangyayaring kaguluhan dyan sa Pilipinas. Bilang isang OFW, di ba? Napakasakit para sa akin bilang isang OFW na kapwa mo Pilipino na naging ex-president ay kinuha ng isang dayuhan. Di ba guys, no? Kahit hindi natin siya kaano-ano or kamag-anak, nanilbihan siya sa ating bansa, pero so masakit para sa ating lahat yan. Hindi po ako maka Duterte, hindi po ako maka BBM or rather Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ang akin lamang po ay kung sino ang may halal na presidente, kasi lahat po naman silang naihahalal sa ating bansang Pilipinas ay magagaling. So, nagulat lang ako kasi kamakailan lang sinusubaybayan ko sa YouTube or sa CNN ang paglilitis kay PRRD. So, nabigla ako kasi aarestuhin na. Napakabilis po ng pangyayari guys, no? Ito ba'y legal or illegal ang pagdampot o pagkuha sa kanya paalis ng kanyang sariling bansang Pilipinas para ikulong sa ibang bansa? Di ba guys? Masakit yun. Oo, lumabag siya sa human rights. Andun na tayo. Pero napakabilis naman litisin nila. Di ba? May mga kriminal, may mga adik, may mga rapist dyan. Napakatagal. Umaabot ng buwan, taon bago nila matapos, bago nila litisin. Bakit si PRRD ay napakabilis? Di ba guys? Di ba kayo nagtataka? Napakabilis talaga ng pag-aresto sa kanya. At paglipad pa sa sarili niyang bansa, di ba? Diba nagtataka lang ako guys, masakit, masakit para sa akin na kunin ng banyaga ang ating kapwa Pilipino. So, nagtatanong lang ako sa inyong lahat, ito ba legal or illegal ang pagdampot at paglabas sa kanya sa bansang Pilipinas papuntang Netherlands para ikulong? Sa tingin ko guys, sa opinion ko lang to, ito'y tanging opinion ko lamang. Meron bang foul play? O, di ba? So, Sana lang malampasan ni PRRD lahat ng mga nangyayaring ito sa kanya. Tsaka matanda na ang ating ex-president. Mas maganda sana, no, na mamatay na lang siya sa sarili niyang bansa kaysa mamatay siya sa hindi niya sariling bansa at nakakulong pa. Okay lang nakakulong siya dito sa Pilipinas. Eh, wala naman tayo magagawa naman kasi, di ba? Kasi ICC. ICC ang nagreklamo sa kanya. Pero wala bang magagawa ang Pilipinas para hindi mailipad papuntang Netherlands ang ating Pangulo? Ito'y kaalaman ko lamang, hindi naman po ako attorney. Di ba guys? Masakit, masakit talaga sa ating mga kapwa Pilipino na dalhin ang ating PRRD na nagsilbi sa atin bilang Pangulo sa ating bansang Pilipinas. Okay po, salamat. Ito'y aking opinion lamang po. Don't bash. Salamat.